Pag content creator ka, kahit ano ay gagawin mo. Kagaya nito, yung kambing namin, kailangan isuga. Si Uno at si Dos. So guys, isusuga <laughs> natin yung kambing. Dahil content creator tayo, pati pagsusuga ng kambing, iba-vlog natin. <laughs> Iyak muna. Iyak muna, me. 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 Iyak muna, iyak. Iyak. Iyak muna. Me. Me. Attitude yan, attitude yan. Attitude kayo ha. Dahil content creator tayo, makikipagmarites tayo kay Ate Gina. <laughs> Saan ka pupunta, Asher? Ay, Asher. <laughs> Axel. Dahil content creator tayo, pati paglalabas ng sinampay, ay iba-vlog natin. Ayan guys, nakita nyo ba yung mga sinampay ko? Ang dami ko nilaban nung Sabado hanggang ngayon, labahin pa din to. Chares! Sampayin na lang nga ni! Sampayin na nga lang nga ni, ini! Ang ganda ko sa video, sa personal hindi. <laughs> Pambihira guys. Nginat-ngat na pala ng kambing ring aking halamang maganda. Eh, bulaklak na to eh. Kinatngat pala ng kambing. Ah, tuloy. Isa ganda ng aking halaman, no? Green na green. Napabayaan ko na. Kasi work-work si ate. Ayan si Me, oh. Sagana ka sa damo dyan. Pagbutihan mo kain. Me! Dahil content creator <laughs> tayo. Dahil content creator tayo, pati pagwawalis, iba-vlog natin. Oh, ganyan lang naman eh, oh, di ba? Oh. <laughs> Dahil content creator tayo, pati pagkakape, binablog natin. <laughs> Lakas ng tama ni Nanay Eds, ano? Dami ko pa palang sampayin, guys, oh. Tignan nyo. Ang dami, no? Yan talaga yung mga nanay. Kaya kami nawala na naman ng pasok. Okay lang yan, guys. So, guys, ay sana inyong nagugustuhan ng aking mga kalokohan. Hindi ko na nilalagyan to ng mga sound-sound kasi si Meta, kung di copyright, Ah, may issue siya. Madami siyang issue eh. Parang yung kakilala kong si S, tsaka si, si Ur, tsaka si D, tsaka si Ur. <laughs> So guys, ayun, maraming salamat. At balak ko nga manguha ng bunga ng sampalok eh. Maraming bunga ng sampalok doon guys. Pagka siguro wala na akong mai-content, aakyatin ko yung puno ng sampalok, tas manguha tayo, bebenta natin sa palengke. <laughs> So guys, maraming salamat po. Thank you po. Ganda ko naman, no? Ayan, yun na. Maganda naman yung filter ko. <laughs> Bye-bye.